Hagis. Sige. Aba, ang ganda.
Okay.
Kumukurog, ang dami.
Ah, yun na.
Sige, sige. Huliin mo, huliin mo, huli.
Oo.
Yan.
Ayun, kita na agad.
Yan, ang dami.
Dami, dami, dami.
Ala, lalaki oh. Ang dami huli ni Rico.
Dami, dami.
Ayan na. Ayan, ayan.
Takpa, takpa.
What's up mga kabady, mapagpalang araw po.
Ayun,
At ngayong araw na ito mga kabady ay magte-testing ulit yung kasama ko na tinuruan noong nakaraan. Ayan. At siya na po yung pag-aagisan natin ngayon. Ayan po natin kung makahuli siya. Ayan po siya. Oh. Naayos na po yung lambat.
Ay, pre, daming isda oh.
ito muna. Tara pa, sige. Sige, bilis, sige, sige.
Gi, habol!
Yan, muna po. Yan.
Ayun oh. Uy, meron kaya? Wala yatang huli.
Zero balance.
Wala, unang hagis, wala. Sayang.
Failed, failed, failed.
Ay, meron yata. Ay, wala. Ulit. Yan, at maghagis pa po ulit siya. Kailangan maganda lang yung ano niya. Kung paano siya ipabuka. Ay, nakabitaw. Ayun, ang dami ron oh. Uy, ganda ng hagis ah. Uy, muntikan na. Hindi humabot sa mga isda.
Umabot sa mga isda.
Second try. Failed pa din mga pre.
Ay, tanggalin yung bato. Yan, at wala pa ring huli. Sige, try lang ng try hanggat sa makahuli.
Ubabaw.
Doon ka sa malalim para di ka kita ng isda. Para di siya umalis. Pag nakita ka, umalis sila eh.
Dito pre, ayun oh. Sa malakas yung agos.
Doon sa may malalim na. Ayan, doon sa malalim mag-aagis para po hindi nakikita ng mga isda.
Ayan, mga or third attempt. Mag-aagis ulit siya sa medyo malalim na para naman hindi siya nakikita ng mga isda. Hindi siya nararamdaman, no?
Mga kababayan, for third attempt.
Wala pa rin huli.
Same pa din, walang huli.
Yeah, ang bida mo na, bida. Ang bida mo na.
Wala tayong pagkain.
Si Rico.
Bago mo na tira.
Ah, si Rico naman. Palitan kayo hanggang sa matutos kayo. Ayan, at si Rico naman yung mag-aagis. Kasama rin po natin si Rico.
Pre, ikaw naman sa cellphone ni Enrico.
Oh, ako na. Ay, sino mo?
Testing, testing. Ayan, at tinuturuan po natin silang mag-agis. Sana makahuli. Doon kayo sa malalim, doon sa malalim para di kayo nakita. Malinaw yung tubig eh, kaya umalis sila. Nakikita.
Pre, ano yung cellphone niya? Para mabigyan mo.
Yan, si Rico naman. Pambabanat.
New challenger, guys. The new challenger.
Sana makahuli na si Rico. Para may pangulam tayo, no?
Makakahuli kaya siya? Kaya nga. Pag wala kayong huli mga pre, wala tayong pagkain.
Wala tayong pangulam.
Paano tayo niyan? Paano yung Monday to Friday natin? Ito lang yung oras natin para mamingwit. Manghuli ng ulam, pangulam.
Yan, makakahuli na sana si Rico.
Ang ganyan mag-prepare.
Oh, mali. Yung ano, yung pangalawa, yung doon sa nakabitaw doon. Yung natira doon, yun yung kulagay mo sa taas. Yan. Yan.
Yan, dali.
Yan.
Kalahati dapat ata pre, kalahati. Walang kalahati yun.
Ibaba mo pa yung sa ano, yung linagay mo doon, ibaba mo pa.
Nasa taas.
Ito.
Yan, baba mo konti. Yan, gitna. Yan, yan. Para maganda yung hagis niya. Ipantay mo lang dyan.
Oh. Yan, so.
Yan, tinuturuan po natin sila para matuto sila.
Guys, the new challenger!
Para sa susunod po sila nila po yung gagis natin. Meron nakabitaw, oh. Kunin mo yung nakabitaw. Basta iano mo lang, ipantay mo lang. Yung mga naka ano na yan. Nakalaglag, kunin mo yan.
Yung nalaglag. Okay.
Yan, yan. Okay na yan. Hindi mo na makuha yan, nasa gitna eh. Game, ayan, mag-aagis na po si Rico. Doon sa malalim. Walang isda dyan sa mababaw. Hindi pa, hindi pa. Diretso, sige. Doon sa malalim. Sige. Walang isda rito eh. Yan, doon po sa malalim para hindi kita sa mga isda. Malinaw po kasi yung tubig ngayon. Yan, sige, hagis.
Wow, ganda!
Oh, galing ah.
Ang
Wow, ang ganda oh.
Pwede na, pwede na.
laki nun.
May huli yan.
Yan, huli, huli.
Marami yan.
Ayun oh. Oh.
Ayun.
Oo, meron.
Meron, meron, meron.
Gigi, hila, hila.
Hila, hila, hila.
Lakas na ano. Lakas.
Malakas pumalag.
Lakas pumalag.
Sabayan mo sa agos yung ano niya.
Oh, ang laki oh.
Oh, may lakas na
Ano, may malaki dun oh.
Laki.
pumapalag dun, oh.
Oh.
Alam, ang dami.
Dami, dami.
Oh, may malaki pa sa taas. Oh, kahit konting bilog lang, nakahuli pa si Rico. Oh, ayan na.
Ayun oh.
Oh, hinila na po ni Rico.
Oh, ang challenger ang nagwagi. May huli.
Oh, grabe. Ay, ang dami.
Karpa, karpa.
Ang dami rin, oh.
Ah, nakadami. Si Boss Enrico.
Wow, swerte.
Oo. Oh.
Yan, lagay mo sa lagayan.
Not bad, not bad.
Pwede na, pwede. Yan po yung mga huli ni Rico. Lagay mo sa may basket. Tapos doon ka na magagis sa may malalim. Dalhin ko yung bag mo. Ayun po yung mga huli ni Rico, mga kabady. Buti nakahuli po siya. Yung mga pangulam, malalaki po, oh. Ayan, ayan, oh. Ang laki ng mga huli mo, Rico. Ayan, dito lang po kami nag-aagis. Lalikapan po natin yung mga pwesto natin dito. Ayan, lalagay na po sa lagayan. Ayan, si Rico po muna yung mga lalapad, oh. Wow.
Laki.
Lalaki.
Para dugtong na lang.
Ayun, ang lalaki.
Laki oh, taba.
Gloves ka muna para di ka matinikan. Ayan, oh, sa basket.
Oops.
Mga kababayan, ang isda niya matinik. Kaya kailangan naka-gloves kayo para di kayo matutusok.
Oo.
Yan.
Parang kilala ko yung gloves na yan, ah. Parang kilala ko yung gloves na yan.
Sira yung cellphone ko ata sa cellphone.
Yan, so ito na yun.
Ang lalaki, oh.
Laki, pwede na to. Good size na siya, good size.
Good size.
Cellphone.
Bawa ko.
Buhol na.
Yan. Kailangan si Rico mag-practice din kung paano mabilis mong kumuha ng isda sa may lambat.
Oo, kasi yung ano yung kapag umuwi tayo.
Ito yung ano ni Rico sa pag-uwi niya. Magbablog na rin daw po siya at uuwi na ngayong ano, malapit na po siyang uwi.
Maliit.
Yan, babalik niya po yung maliliit.
Ito maliit to.
Ayan, pwede pa yan.
Ito no.
Good size. Ayan.
Kailangan ano natin yan bati para
May YouTube po si Rico, Boson Rico Fishing. Ayan, at supportahan po natin siya para pag-uwi niya po, mapanood niya po yung mga vlog niya.
yan, Boss Rico Fishing po yung ating ano.
Iwan niya na po ako dito sa Taiwan. Mga katrabaho niya dito. Uwi na daw po siya at doon na daw po siya sa Pinas para makasama niya yung pamilya niya. Dito mahirapan si Rico sa pagkuha ng isda.
Pero ano yan, worth it yan, worth it. Kailangan ingatan natin yung ano.
Lalaki rin ng mga isda rito mga kabady. Tignan niyo po. At kagandahan po nun mga kabady, kahit anong hagis, basta bumilog ng konti, makakahuli siya ng isda rito.
Huli. Wait yata to.
Sana. Okay, line mo dyan. Okay. Yan. Yan, meron pa. Yun, no? Bawat isang isda, tig isang oras kay Rico.
Yan o.
<laughs>
<laughs> Meron pa tayong 5 oras. <laughs>
Yan, tumatawa yung kasama natin. No?
Isang oras, isang isda.
<laughs> Isang oras ng isda. Kuha po kami mga pangulam namin sa isang linggo.
Bawal kasi mapunit yung isda. Yan.
Yan, maghagis pa ulit si Rico.
Oo.
Yan, try and try para mabilog yung ating lambat.
Ito na yan.
Yan, sila po muna yung pag-aagisan natin ng lambat para matuto sila. Para po kapag hindi tayo kasama na mag-fishing ay marunong na po sila maghagis. Yan. Bibili po sila ng ano, bagong lambat.
Guys, ang iPhone 14 Pro ko nalaglag sa tubig.
<laughs>
Ngayon, hindi na gumagana yung SIM card. Kawawa naman ako.
Ayun na. Na ano pa yung ano niya, cellphone. La. Ay, meron pa maliit. Tanggalin mo.
Ano yung ano ko? Yung sira yung cellphone, pero yung SIM card nasira.
Yan, inayos po po ni Rico. Meron pang isang maliit na natira at tinatanggal niya po ito.
Yan. Pangilang hagis mo na yan? Pangalawa.
Pangalawang hagis ng Challenger.
Doon ka sa malalim para hindi ka nakikita ng mga isda. Kaya makahuli ka ng karpa dyan. Sarap barbecue yun.
Ano?
Baliktad.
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 Yan. Yan, lagay mo sa taas. Huwag mong baka ano, baka kuha.
Gitna lang, gitna.
Dong.
Yan.
Ito, huwag mong pakakuha. Ilawlaw mo pa. Laylay mo pa. Sa gitna mo kunin. Sa gitna mo kunin. Yan, sa gitna. Yan. Para maganda siya ibilog.
Yan. Yan.
Ayun.
Yan. Maganda-ganda to.
Let's go!
Let's go.
Ayan, let's go.
Pangatlong attempt. Ay, pangalawa. Yan, tara.
Let's go, let's go! Karpa! Malaking karpa!
Yan, si Rico po ulit ang maghahagis dito sa malalim. Dito. Yan. Sana makahuli si Rico. Hagis. Sige. Aba, ang ganda.
Aba, bilog na bilog!
<laughs> Aba, para may pektos ah.
Kasi, dulas eh.
Kaya nga, nagkakaunggulo pa eh.
Ay, kumukurog, ang dami.
Ah, ayun na.
Sige, sige. Kunin mo, huliin mo, huli.
Oo.
Yan.
Ayun na, kita na agad.
Yan, ang dami.
Dami, dami, dami.
Ala, ang lalaki oh. Ala, ang daming huli ni Rico.
Dami, dami.
Ayan na. Ayan, ayan.
Karpa, karpa.
Ayun.
Oh, laki.
Ah, ang laki.
Ang lalaki oh.
<laughs> Kita niyo guys.
Laki.
Ayan oh.
Kung
Dami oh.
isang ka. Grabe, laki.
Ayan oh. Lalaki. Laki po ng huli ni Rico.
Eh, isang oras isa, guys. Eh, 10 yan. 10 oras tayo dito.
<laughs> Ay, may malaki pala siya na huli oh.
Ito, maliit. Babalik natin ito.
Balik mo yung maliliit. Ayan. Binabalik po namin yung maliliit para ay kukunin po tayo ulit. Malalaki na.
Oo mo. You know? Balik natin, balik natin.
Ayun oh, laki.
Ito, oh.
Ayan. Lagay mo muna sa tabi. Kunin na lang natin mamaya.
Ano, laki, oh.
Grabe po oh. Lapad, plapla.
Yan, no? Panghihaw, pampirito, pansinigang, pampaksiw.
Sarap yung sa paksiw, pare.
Escabeche. Oh, sarsyado.
Yung sa'yo na lang.
Ang dami pwede na. Nasa iyo na lahat.
Yan, maliit. Tama natin to.
Tilapia.
Ito natin. Maliit.
Lahat ng luto, nasa kanya na. Ikaw na lang kulang, oh.
Ah?
<laughs> Ikaw na lang ang kulang.
Ikaw na lang ako kulang, napakasarap na.
<laughs> Yan, ang laki nung huli, oh.
Laki.
Yan, yung mga maliliit, binabalik po natin.
Yan. Yan, pinabalik to, maliliit. Yan.
Para lumaki po, binabalik namin ulit. Mga small size.
Small size.
Ito, good na to. Yan o.
Pwede na pang ano, escabeche.
Pwede yung pakpaksiw.
Prito.
Escabeche ano, malaki.
Ayan, masarap, iskabeche.
Oo.
Yan, oh. Ganyan mga niluluto ni Mami Joy. Ganyan kalalaki. Ang laki, oh.
Hinga kami, guy. Hinga kami, bay.
Ah!
Oh, laki, mas malaki pa sa mukha mo, bay.
Laki! Grabe! Dito natin nilalagay. Ah!
Ayun, oh.
Malaban.
Hagis ka pa. Isang hagis pa.
May isa pa, bay, may isa pa, may naiwan.
Ay, balik mo yun, maliit. Kawawa naman. Ay, dami, oh. Tumatalon sila sa gitna. Maganda kung may panty ka dyan, oh.
Ano yun, pre? Pampitik?
Yung pukot.
Ano yun?
Yung hinihila.
Subukan ko ulit maghagis. Tao na kukunin mo.
Oo, siya naman. <laughs> Tao na.
<laughs> Si Reyna.
Si Rena. <laughs>
Si Reyna yung kukunin ko. Yun haba mo video tayo. <laughs> Kahit pangit. Hanggang sa first attempt, second attempt.
Yan, at babalikan po natin mamaya.
<laughs>
Hindi, pagdudugtong-dugtong na lang sa'yo.
Yan. So ito na yon. Tira tayo.
Ayan, at panghuling hagis ni Rico. Para makauwi na tayo. Makapagluto.
Tayo ako to.
Ah, galing na.
Galing na po si Rico ngayon, oh.
Doon ako maghahagis sa maraming
Masabit yung gloves. Ayan.
putang ina, pre. Pumasok pala.
Nabutas mo, pre. <laughs>
Kaya pala, ang dami tubig pala ako.
Ay, nabutas na agad.
Ano gagawin natin mamaya? Tatayin natin ang plastic.
Tara.
Nasabit.
Sabit yan siguro sa akin kanina doon.
Oh, yan, okay na. Hagis na po ulit si Rico.
Hagis tayo ulit.
Ulit.
Video mo Oo.
Medyo malapit. So, titira tayo. Ayan. Kunin natin yung pinakamalaking ano dito.
Janitor.
Janitor na kunin mo, pre.
Yan. Gitna. Okay. Yan, naulit na po ulit si Rico. Tingnan po natin kung makahuli siya. Wow! May huli kaya? Yung ganong hagis?
Huli, huli. Yan, may malog. Oh, mayroon.
Meron?
Malaki, malaki, malaki.
Meron?
Oo.
Ay, may malaki daw po.
Meron, kahoy.
Sabit. Kunin mo yung sabit. Masira lambat natin.
Languyin mo.
Sige, languyin mo yan.
Eh, wala, wala.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, meron oh.
Meron, meron, meron.
Pre, meron. Huwag mo hulihin yung bago.
Kuha na.
Meron, meron, oh.
Ayun, merong huli. Ay, maliliit.
Napakadami.
Dalawa.
Dalawang piraso.
Oo.
Cute size.
Ayun mga kabady, kunin po natin lagayan para po yung mga huli natin ay lalagay na po natin sa basket. Ayan, meron po tayong mga nahuli doon nasa basket. Yan si Rico, napagod sa kakahagis.
Yan, alright. Sarap ito magagis.
<laughs> Ito po yung mga huli nila. Ayan. Ayan, may pangulam na tayo. Walang po na tayo ng mga pangulam natin. Ayan.
Ay, basta ano to? Number.
Ayun mga kabady, nakuha na po natin yung mga isda. Ayan. Ang dami po ng mga huli natin. Ayan, napakagaling ng mga huli ni Rico.
Alright, yan.
<laughs> Ayan, may ito.
Yan, samahan nyo kami, mga boss, mga idol. Yan, supportan nyo po kami sa aming mga channel.
Ayan, maraming maraming salamat po ulit.
Yan, thank you.
At God bless po. At